Ano sa palagay mo ang karapatan mo na maging isang beauty queen? Kung dati ka namang kriminal.
Baril nahulog.
Ay, salamat, Ining, ha.
Sakaling makakota tayo ngayon, makakakain na rin tayo.
Magnanakaw ata yun, oh.
Inaamin ko po na marami po akong mga pagkakamali noon. Pero sa totoo lang po, hindi ko na po kasi alam noon kung saan pa po ako kukuha ng paggamot sa tatay ko. Kaya napilitan po akong gumawa ng mali. Totoo po yun. At kahit po gusto ko pong kumuha ng disenteng trabaho, mahirap po maging mahirap dito sa bansa natin eh. Dahil ang dami pong mga requirements. At sa totoo lang po, napakahirap po kapag wala kang natapos. Katulad ko po. Kahit na maging sales lady nga po eh. Kailangan meron kang mga pleasing personality, college graduate, tsaka po mga valid ID kung ano-ano pa pong mga hinihingi nila na mahirap pong ibigay dahil po dito sa bansa po natin kung gusto niyo po ng valid ID, kailangan niyo pa po mag-present po ng isa pa pong valid ID. Eh, minsan po mahirap po talaga. Kaya po minsan, napipilitan po talaga yung mga taong kumapit sa patalim. Katulad ko po. Pero pinagbayaran ko na po yun. Tama kayo, Kapitana, nakulong nga po ako. Pinagsisihan ko po lahat ng ginawa ko. Pero nagbago na po ako. At nagbago po ako dahil po merong mga mabubuting tao sa paligid ko. Katulad po ng mga kaibigan ko at yung pamilya ko, nabigay lang po ng bigay. Na wala pong hinihinging kahit anong mga requirements. Napakaswerte ko sa inyo. Salamat. Kaya po yung Bane po na nasa harapan po ninyo ngayon, Ako po ang patunay na yung mga taong nadadapa, kaya pa rin bumangon. Maraming salamat po. And I thank you.